Eto, ah, nakakagulat din tong balitang ito. Comelec, ibinasura na ang motion for reconsideration ni Manila Representative-elect Joey Uy at ang Comelec ipoproklama na si Benny Abante. Ah, alamin natin ang report na yan. Kumpirmado, sigurado mula kay Steve Raz. Steve, go!
Danny, batay sa desisyon ng COMELEC en banc, ibinasura ng komisyon ang apela ni Manila sixth District Congressman-elect Joey Uy na humihiling na baliktarin ang naunang desisyong nagpapawalang bisa sa kanyang Certificate of Candidacy. Pinaboran kasi ng en banc ang petisyon ni Bienvenido Benny Abante Junior na nagpapawalang bisa sa proklamasyon ni Uy bilang nanalong kinatawan ng ika-anim na distrito ng Maynila dahil sa issue ng kanyang citizenship. Una nang dinisqualify ng COMELEC second Division si Uy matapos matukoy na hindi siya natural-born Filipino at nanindigang ipinanganak at lumaki siya sa Maynila. Sa ngayon, inatasan na ng COMELEC en banc ang City Board of Canvassers ng Maynila na mag-reconvene para iproklama ang kwalipikadong kandidato na si Benny Abante para ideklarang nanalo sa nagdaang eleksyon. At yan ang balitang kumpirmado sigurado.
Ah,
Ito ang Radyo Patrol Steve Raz, D Z M M.
Steve, Steve, pwede bang uh, malaman kailan yung ano uh, uh, ang schedule nung pag ano proclaim sa kanya today?
Yes, Danny.
Oo.
Wala pang uh, sinasabi yung COMELEC na uh, ngayon eh, mamayang alas onse magsasagawa ng ambush interview kay Chairman para linawin kung uh, kailan ipoproklama itong uh, si uh, Benny Abante.
Mm. Si Benny Abante.
Ang tanong dito kung sino ang uupo sa twentieth Congress.
Oo.
Ang uh, sinabi ng COMELEC, ang trabaho nila uh, magproklama, no?
Oo.
Pero kung uh, si Joey Uy ay question naman sa desisyon ng en banc, saklaw na ito alinsunod sa konstitusyon ang lahat ng issue, no?
Yun na nga, yun na nga. Ah.
Yung kaso may kinalaman sa mga nanalong senador o kongresista ay saklaw na ng jurisdiksyon ng Senate Electoral Tribunal at House of Representatives Electoral Tribunal.
Oo. Yun ang kailangan linawin kasi alam ko until today na lang ang power ng COMELEC, di ba, para i-proclaim yung mga nanalo June thirty at to, kung i-elevate ito kahit sa Korte Suprema, ang magdidesisyon na nito yung Senate Electoral Tribunal, tama?
Correct. Oo. Mm.
Oo.
Yes, Danny. Oo. At the House of Representatives Electoral Tribunal.
All right. Oo, House, oo, H R E T. Anyway, thank you, Steve, sa paglilinaw. Salamat.